Good time. I remember how to catch
Isang mapagpalang linggo mga par. Araw pala ngayon ng pagpapalaspas. Kaya ngayon, maaga akong pumunta sa simbahan mga par, para maaga rin ako makauwi. Pagdating ko nga ng simbahan mga par, ay marami na ang tao sa loob. Kaya sa labas na lamang ako nagantay. Maya-maya nga ay natapos na ang misa at nabasbasan ang aking palaspas. Kaya agad-agad akong umuwi mga par, dahil may pupuntahan pa tayo.
A few moments later.
Pag-uwi ko nga ng bahay mga par, ay agad-agad akong nagbihis dahil may pupuntahan pa tayo. Ang Snake Road sa Barangay Mabato, Calamba, Laguna, at kung ano na ang update sa ginagawang kalsada doon. Tara, samahan niyo ako mga par. Wow ka talaga sa ganda mga par pag nadaanan mo itong bagong gawang Kapitolyo dito sa Trece Martires, Cavite. Dito pala tayo sa likod ng S M Trece Martires, Cavite dumaan dahil iwas traffic mga par. Kasama pala nga natin ngayon si paring Siso na naman. Nauuna siya dahil kabisado niya ang lugar. Kakanan pala tayo dito mga par pagdating natin sa Concho Road. Hanggang diretso lang hanggang marating natin ang tinatawag na pinakamahabang bypass road dito sa Cavite. Ito nga pala ang pinakamahabang bypass road dito sa Cavite mga par. Ang Cavite East-West Lateral Road ay isang malaking proyekto pang-infrastruktura na naglalayong pagdugtungin ang silangan at kanlurang bahagi ng Cavite at ang magbigay ng alternatibong daan patungong Nasugbu, Batangas. Layunin nitong pabilisin ang biyahe, mapabuti ang akses ng mga pamilihan at palaguin ang turismo sa rehiyon. May tinatayang haba na forty-five kilometro at ang mga madadaanang lugar ng Cavite ay ang Silang, Amadeo, Indang, Maragondon, General Emilio Aguinaldo, Magallanes, syempre ang Nasugbu, Batangas mga par.
So medyo traffic dito sa tapat ng simbahan mga par dito sa Tagaytay. Ayan, no? Kasi ano ngayon, uh, Sunday ng Palaspas, araw ng Palaspas mga par. So, kaya maraming tao, traffic. Dito lang naman yan sa tapat ng simbahan.
Ngayon ko lang nga napansin ito mga par. Alam nyo naman na nangongoleksyon tayo ng mga malalaking religious statue.
Maya-maya mga par ay narating na natin itong People's Park in the Sky. Pero hindi yan ang pupunta natin mga par. Dadaanan lang natin ito. Pero magpapalipad tayo ng drone para makita nyo ang napakagandang view ng People's Park in the Sky. Alam ba ninyo mga par na ang People's Park na ito ay mansyon ng Pangulong Ferdinand Marcos at unang ginang Imelda Marcos upang paghandaan ang pagbisita ng Pangulo ng Amerika na si Ronald Reagan. Ngunit hindi ito natuloy sa pagbisita mga par. Kaya hindi natapos ang paggawa, kaya ginawa na lamang itong parke bukas sa publiko. Mula sa tuktok mga par ay matatanaw mo ang lawa ng Taal at Taal Volcano at iba pang bahagi ng Cavite, Laguna at Batangas. Pagkatapos natin makapagpalipad at nakita nyo kung gaano kaganda ang People's Park mga par sa Tagaytay, ay diretso na tayo sa ating paroroonan mga par. Walang iba kundi sa Snake Road. Dito nga mga par ay kitang-kita mo ang napakagandang view ng Laguna. Konting ingat dito mga par dahil medyo matatalim na palusong na kurbada ang iyong makakasalubong. Kakanan lang tayo dito mga par pag nakita mo itong I love Dapdap East. Dito sa parting ito mga par ay kita mo na ang bundok na Makiling. Dito nga sa parting ito mga par ay magpapahinga muna tayo at magpapalipad ng drone para makita nyo ang napakagandang view dito.
So yung mga par, no, i-update namin kayo kung ano yung status ng kalsada na ginagawa rito na shortcut papuntang Tagaytay galing uh, Calamba rin. So dalawang daan, no. Uh, so tignan natin ngayon mga par kung ano ng status. So ingat tayo dito mga par, sobrang itong, itong kalsada na to.
Talagang mapapawaw ka sa overlooking na tanawin dito mga par. Kita mo naman, ayun oh.
Grabe talaga ang view sa lugar na to mga par. Isa pa sa napansin ko ay mga campsite sa lugar. Ito na pala ang mahabang lusong pero hindi pa ito ang tinatawag nilang Snake Road mga par. Kaya pag napadpad ka rito mga par, doble ingat at double check sa preno mo. Pagkababa ko nga sa mataas na lusong na ito mga par, ay nagpahinga muna ako at binasa ko ang magkabilang preno ko para lalong mas kumapit mga par.
Mas delikado dito par ha. Basahin muna natin yung preno mga par. Yun o. So yun. So nag-cool down siya.
Paano masabi?
Tapos sobrang uh, pababa dito. Nakadaan ako isang beses dyan, natakot ako.
Ito na nga mga par ang tinatawag nilang Snake Road. Nagulat ako sa kasama ko dahil nagulat din siya, hindi siya makapaniwala na sobrang lusong. Kaya tumigil muna siya sa kalagitnaan.
Ano? Sobrang lusong no? So yun mga par, hindi kinaya niya ito.
<laughs> No, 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 no.
Ito nga nakasalubong namin mga par ay hindi kinaya ang paakyat, kaya pinababa niya na lamang ang kanyang angkas. Pagkababa nga namin ng Snake Road mga par ay nagpahinga kami at nagpalipad ako ng drone para makita nyo kung gaano kaganda ang view sa Snake Road mga par at kung gaano kadelikado ang sinasabi nilang Snake Road.
<laughs> Ano? Huh?
A few moments later.
Ano namin, pakababa doon sa lusong. <laughs> Oh, parang makakaluto ah.
Oh my God!
So ayun, Barangay Mabato. Calamba na pala to mga par. So ito yung hindi pa kasi sa ano, rough road pa.
O ayan mga par, may hindi pa rin simentado, kaya pag maulan ay umiwas na kayo dumaan dito.
So ito yung rough road pa mga par, hindi pa gawa.
Halos magdalawang kilometro pa ang hindi simentado mga par. Mabato at malikabok, sigurado pag maulan ay maputik ito na nagpapahirap sa mga motoristang dadaan. Huwag kayong mag-alala mga par dahil matatapos at matatapos din ang proyektong ito na magpapagaan sa ating katulad na biyahero.
So ito yung medyo mahirap dito mga par, no? Palusong. Tapos opya, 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 opya. So ito yung mahirap pag maulan. Ah, kasi palusong. Ngayon medyo okay pa kasi mainit.
Itong area na ito mga par ang mahirap tuwing maulan sapagkat maputik at mabato. Dagdagan mo pa na medyo matarik ang lugar. Kaya pag maulan mga par ay iwasan mo na na dumaan dito.
Iwan natin eh.
Ito pala mga par ang Bunggo Bridge dito sa Barangay Mabato, Calamba, Laguna.
Oo. Taas pala na ito mga par, oh. Okay, meron dyan sa baba. Ah, ongoing pa rin ang paggawa nila. Ayan. Teka lang, pahinga muna tayo. Pahinga muna. Ay, grabe ang ganda. Yung ano.
At syempre mga par ay magpapalipad tayo ng drone para makita nyo kung gaano kaganda pag aerial shot ng kuha. Kitang-kita ang napakagandang tulay ng Bunggo–Mabato Bridge.
Pagkaakyat mo dyan sa bundok mga par ay tuloy-tuloy na na simentado ang iyong madadaanan. Yan pala ang update sa kalsadang ito mga par. Hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Dogs.
So yan mga kadogs, o mga kapar, no? Paakyat nito, kalsada na. So ongoing naman yung paggawa. <laughs> Nabitin! <laughs> Nasobrahan? Ano kaya meron dyan?